Don't wanna sleep in, 'cause I got
September 5, 2025, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po silang 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, will be run at the distance of 1,400 meters, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, solo ko po imported horse, entry number 9, Fortis Miller. Si Fortis Miller po ay lumaban last August 27. Sa kanya pong Lobato race, siya po ay nanalo na nakapigil at nagpreba ng 1:15.2. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, will be run at the distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, plus 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pumpremera ka po angat sa laban, kalok numero 4, Laguna de Bay. Si Laguna de Bay po ay lumaban last August 23 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 129.4 nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Malabon King, Don Damiano at mga kalaban niya ngayon na si Sorblas Boy na nagtala rin po ng tiyempong 129.4. Ang huling panalo pong naitala ni Laguna de Bay ay nagawa niya last May 9 sa distansyang 1,200 meters nga pong paglalabanan nila ngayon. Siya po ay nagpreba ng 115.2 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Color Blast at Professor Jones. Kung sakali po hindi magandang tatakbo entry number 4 Laguna de Bay, kunin ko na rin pong pamproteksyon, entry number 1 Surplus Boy. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, will be run at the distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, plus 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po mababa na rin sa laban, kalok numero 4, Ichi Ran Ran. Si Ichi Ran Ran po ay lumaban last August 31 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 129.8 nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila is Paul Pratt at Kentucky Rain. Ang huling laban niya po sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last July 4. Siya po ay nagtala ng prebang 115.8 nang siya ay pumang-anim. Sumakabayan sila Main Event at Bad Boy MJ.
Kung sakali po hindi pa rin maganda itatakbo, entry number 4, Ichiran Run. Kunin ko pong panigundo, entry number 8, Anyare. Si Anyare po, huling lumaban last August 27 sa distansyang 1,600 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 1.16 sarado nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Wildcat, Sneaky Eyes at Gugma. Ang huling panalo pong naitala ni Anyare sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July 30. Siya po ay nagpreba ng 1.15 sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Note Angel at Winsome Maxi. Kunin ko na rin pong pantersero ang dibanderang kalahok numero 7, Success of Time. Si Success of Time naman po ay lumaban last August 29. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 1.16 sarado nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Gold Honey at Super Majority. Ang huli pong panalo na itala ni Success of Time sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last July 11. Siya po ay nagpreba ng 1.15 sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Fast Sailing at Malibo Bell. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, to be run at the distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pamprimera ko pong kalahok numero 4, angat sa laban, Noble Touch. Si Noble Touch po ay lumaban last August 22 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 116.4 nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Arrogante at Kipitaki. Ang huling panalo pong naitala ni Noble Touch sa distansyang 1,200 meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June 4 kung saan siya po ay nagtala ng prebang 114.6 nang tinalo niya mga kabayan si Adseb at ang tumalo sa kanya na si Arrogante. Kung sakali po hindi maganda yung tatakbo ni Noble Touch, kunin ko pong pang proteksyon, entry number 6, Etnad. Si Etnad naman po ay lumaban last August 29 sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 113.6 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan si Gold Honey, Super Majority at Unliburn. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the last DD plus 1 event, to be run at the distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pamprimera ko po angat sa laban, entry number 6, Black Star. Si Black Star po ay lumaban last August 27. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 1.13 sarado nang siya ay pumang-apat sa imported horse na si Neper Yuri at kay Brown Missile.
Kunin ko pong pang protection, entry number 8, Go Aidan Go na galing sa panalo, na huling lumaban last August 24 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 126 sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Hakim at Coal Digger. Good luck po. Race number 6, the penultimate race, running at the distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko pong angat na angat sa laban, entry number 2, Chocolate Thunder. Si Chocolate Thunder po ay lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128.6 nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Light Bearer at Distant Thunder. Ang huling panalo pong naitala ni Chocolate Thunder ay nagawa niya last April 27. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 127.8. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayan sila Mahusay Ay at Ginebra. Kung sakali naman pong hindi maganda itatakbo, entry number 2, Chocolate Thunder. Kunin ko na rin pong pamproteksyon, entry number 4, Money for Gabriel. Si Money for Gabriel naman po ay lumaban last August 30. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 128.6. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Cat Bell at Boss Uno. Pero bago po yun, last August 22, sa distansyang 1,200 meters na paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang 114 sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bad Boy MJ at Cats in the Cradle. Good luck po. Race number 7, the last race of the day. Running at the distance of 1,200 meters, Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, pampremera ko po entry number 6, Marengo. Si Marengo po ay lumaban last August 29. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 1.15 sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila High Quality at Barret na. Panigundo ko na rin po, entry number 4, Iikot Lang. Si Iikot Lang po ay lumaban last August 24. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba 128.8. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Laughing Tiger. At dahil nga po paratingan, kuha po akong pang dihado, entry number 7, Double Strike. Si Double Strike po ay lumaban last August 10 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 133.8 nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Leader of the Band at A Song for G.
Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Double Stripe sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June 18. Siya po ay nagtala ng prebang 115.4 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Tokyo Tokyo Rumba. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the Batang
MMTCI next racing day schedule will be on September 6 and 7, Saturday and Sunday. Shoutout po sa ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Bobby Salsos, Sir Joe Ribas, Sir Rene Moro, Sir Palos Dilada, Paring Esing Katunggal, Sir Ruel Cruz, Sir Edison Apellido, Sir Victor Rogon, Sir Erwin Benicario, at Sir Dandy Derry L. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Hit the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.